Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Sunog sa isang bahay, napigilan sa tulong ng isang aso. Rare spotless giraffe natagpuan sa isang zoo sa Amerika. Samgyupsal Restaurant sa Imus, Cavite, hinold up. fifteen thousand pesos nakita, tinangay. Potato Corner nagsorry matapos mag-viral at umani ng samot-saring reaksyon ang isa nilang job posting. At Carla Abellana nagluluksa sa pagpanaw ng kanyang alagang aso sa loob ng labing isang taon. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, holdapan sa kainan. Paalala lang sa mga kumakain sa labas, lalo pa kung ang setup ng resto ay mala alfresco dining. Maging mapagmatyag po sa paligid dahil ang krimen bigla-bigla na lang lumalapit. Katulad na lamang ng sinapit ng isang samgyupsal resto na ito sa Imus, Cavite na viral ngayon sa social media. Hindi lamang kasi mismong store ang hinold up, kundi pati na rin ang mga customer na kumakain dito. Ang buong pangyayari nahagip ni Liway Abbas.
Viral ngayon sa social media ang C C T V footage kung saan makikita ang ginawang pambibiktima ng anim na holdupper sa mga customer ng isang samgyupsal restaurant sa Imus, Cavite nitong Lunes ng gabi, August twenty-one. Kitang-kita kung paano kinuha ng mga lalaking nakasuot ng helmet at face mask ang mga gamit ng naturang mga customer. Dinig din sa naturang C C T V footage ang pagbabanta ng mga ito na babarilin ang mga customer kasabay ang pagkuha ng kanilang mga gamit.
Ayun mo, ang tagal mo! Ilalim, nasa yung nagiging dito. Ang cellphone mo. Nasa likod mo, babarilin kita.
Matapos limasin ang gamit at pera ng mga customer, ay agad na rin tumakas ang mga holdupper sakay ang motorsiklo, tangay ang kita ng kainan na nagkakahalaga ng fifteen thousand pesos. Nabigla at napatulala na lamang ang mga biktima sa biglaang pangyayari. Samantala, isa naman sa mga sospek ang naaresto ng Imus City Police habang patuloy naman na tinutugis ang iba pa nitong mga kasama.
Sa ating next viral story, Hero Dog. Yan ang turing ngayon sa isang eight-month-old Shih Tzu matapos nitong mapigilan ang pagkalat ng sunog sa isang bahay sa Davao del Norte. Inalerto raw nito ang pamilyang nakatira sa bahay nang sunod-sunod ang naging pagtahol nito. Ang kwento ng kabayanihan ng asong si Luca, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Kinikilala ngayon bilang hero dog ang eight-month-old Shih Tzu na ito na si Luca matapos niyang mapigilan ang pagkakaroon ng sunog sa bahay ng kanyang fur parents. Pagkukwento ng kanyang fur mom na si Joanne Raganit, pasado alas nuwebe ng gabi nang mangyari ang insidente. Nasa kwarto raw siya noong marinig ang malakas at sunod-sunod na tahol ni Luca at tila natatakot daw ito. Akala pa nga raw ni Joanne ay may magnanakaw. Nang lumabas daw si Joanne, naamoy raw nito na parang may nasusunog. Nang kanyang tignan kung ano ang tinatahulan ni Luca, extension wire pala ito ng kanilang ref na nasusunog na dahil may pumasok anyang tubig baha. Tumambad sa kanya ang likod ng kanilang ref na nag-aapoy na noong mga oras na yon. Kaya naman agad daw na kumuha ng tela ang kanyang asawa at binasa ito at siyang ginamit para patayin ang apoy. Ayon kay Joanne, dahil sa pag-aalerto sa kanila ni Luca, napigilan ang pagkalat ng apoy sa mga telang nasa kanilang kusina. Kaya naman payo niya sa mga kapwa niya fur parent, dapat ay obserbahan nila ng maigi ang paraan ng pagtahol o kilos ng kanilang alaga dahil nag-iiba-ibaan niya ito depende sa emosyon o gustong iparating ng ating mga alagang aso, lalo na kung may nararamdaman itong paparating na panganib. Samantala, pagkukwento rin ni Joanne, hanggang ngayon daw ay ayaw pa rin pumunta ni Luca malapit sa kanilang ref dahil tila na trauma raw ito sa pangyayari. Marami namang netizens ang nagbigay ng kanilang komento ng paghanga sa ipinakitang kabayanihan ni Luca.
Sa ating next trending story, viral job posting. Kamakailan lang ay naging usap-usapan sa social media ang job posting ng kilalang flavored French fries brand na Potato Corner. Hirit kasi ng netizens, mala Miss Universe naman ang qualification sa hanap nilang service crew. Ang naturang brand agad namang humingi ng tawad. Mga detalye tutukan sa trending report ni Angelica Cosme.
Humingi ng tawad ang flavored french fries brand na Potato Corner matapos ang kanilang viral job posting sa social media na umani ng samot-saring reaksyon. Ayon kasi sa ilang netizens, mala Miss Universe level ang qualifications para sa hinahanap na service crew sa ngayoy burado ng post ng isang branch. Gaya na lamang ng good visual impact and pleasing personality. Gayon din ang weight must be proportionate to height at ang pagkakaroon ng clear complexion and good set of teeth. Kung kaya't ang ilan, pinagdiskitahan ito at kanya-kanyang edit. Mayroong nilagay ang mga mukha ni Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach, Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray at iba pang beauty queens na kunwari aplikante na hanap ng Potato Corner. Habang mayroon pang isa na nagawang ikumpara ang viral job posting sa qualifications ng isang branch nito sa bansang Canada na hanap lamang ay ang pagiging passionate and reliable, good at multitasking at syempre, fries lover. Kaya naman ang pamunuan ng Potato Corner naglabas na ng pahayag. Nakasaad dito na isang embarrassing moment ang nangyaring insidente. Paglilinaw nila, ang umano'y discriminatory hiring ay isang bagay na hindi nila pahihintulutan o susuportahan, sapagkat ang hangad daw nila ay ang makapaglaan ng pantay na oportunidad para sa lahat. Inihayag din dito na we deeply regret the incident at kanilang nire-review ang mga procedure upang masigurong hindi na ito mauulit.
Para sa ating next viral story, Spotless Giraffe. Alam naman nating ilan sa mga nakakamanghang katangian ng giraffe ay ang mahahaba nitong leeg at magagandang spot sa balat. Pero sinong mag-aakalang bukod dito, meron palang tayong pwedeng madiskubre, gaya na lamang ng spotless giraffe na ito. Tama ho kayo ng dinig. Merong giraffe na walang bahid ng kahit anong spots o marka sa balat. Kung ano ang itsura ng di pangkaraniwang giraffe na ito, silipin sa trending report ni Millie Borja.
Sa edad na tatlong linggo pa lang, gumagawa na ng ingay ang isang giraffe na ito mula southern U S state of Tennessee dahil sa unique nitong characteristic, ang pagiging spotless. Tama ho kayo ng dinig. Sa isang post ng Bright Zoo, makikita ang isang plain na giraffe o tinatawag na reticulated giraffe na ipinanganak noong July thirty-one at ngayon naman ay six feet na ang taas. Ang babaeng giraffe na ito ay may solid brown na kulay at walang kahit anong bahid ng spot na pangkaraniwang nakikita sa mga kauri nito. Ito na ang pinakaunang kaso ng spotless giraffe na naitala mula noong nineteen seventy-two. Sa ngayon, wala pa itong pangalan dahil pinamimilian pa mula sa mga suhestyon ng netizens na ibinibigay nila mismo mula sa Facebook page ng zoo.
At para sa trending showbiz balita, Run Free Patches. Aktres na si Carla Abellana nagluluksa sa pagpanaw ng kanyang alagang aso sa loob ng labing isang taon. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
You have my heart always and forever. Yan ang mensahe ng aktres na si Carla Abellana para sa kanyang yumaong alagang aso na si Patches. Sa isang Instagram post, inalala ni Carla mula noong unang dumating sa kanyang buhay ang aso na kanyang naging alaga sa loob ng labing isang taon. Pagbabahagi niya, ngayon pang unti-unti nang naghihilom ang kanyang puso, muli na naman itong nadurog. Pero sa kabila nito, nabibigyan anya siya ng comfort na isiping kasama na ni Patches ang iba pa niyang alaga, gaya ni na Rocky, Sunny at Wing na nagtatakbuhan sa Rainbow Bridge. Sa huli, nagpahayag itong mamimiss niya ang big, bright and naughty smile ng mahal na alagang aso. Bumuhos naman ang mga komento ng pakikiramay sa comment section ng post ng aktres. Si Carla, kilalang animal lover at isang advocate against animal cruelty.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng ating superhero na fur baby. Ayan, nakakabilib po ang malasakit ng ating alagang aso sa kanyang mga fur parents dahil iniligtas niya ang mga ito sa siguradong sakuna o malaking sunog. Ayan po, at syempre, hindi lang po property o ang bahay po ang kanya po nga na-save, kundi pati rin po ang buhay ng kanyang mga fur parents. Dito po natin nakikita na napaka-loyal po ng ating mga alagang hayop, di ba po? Basta tayo po ay nag-aalaga sa kanila ng mabuti, minamahal po natin sila at syempre hindi po inaabuso. At ang pagmamahal na yan at loyalty na ibabalik din naman po sa atin. Kaya syempre respeto, pagmamahal at pag-aalaga at aruga sa ating mga alagang hayop ang mahalaga. At dito natin nakikita na bilang miyembro rin ng pamilya nila o ng fur parents, ito ang kanilang fur baby, talaga naman sila po ay nagpapasalamat sa ginawa niya. O di ba? So sa lahat po ng mga fur parents dyan at uh, syempre sa lahat po ng mga nagbabalak po mag-alaga ng hayop, pag-isipan ng mabuti at syempre kailangan po ay maging responsable rin po tayo sa pag-aalaga sa kanila.
Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa T N V S Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.